Guys, ayan, nandito po kami sa airport. Nag-aantay po kami ang aming mga kababayan. Ito po sila, guys. Hi to my vlog. Hello mga kababayan. Ayan. Di ba yung busy, busy, busy yung dalawa. Kapag ano, <laughs> magba-vlog muna ako konti. <laughs>
Bilog yan ba?
Para sa reels lang po. Hello ate. Oh, 'di ba? Ang ganda oh. <laughs> Hello mga kababayan.
Hi.
Hello guys. Oh, 'di ba? <laughs> Sa YouTube to. <laughs> Ano ko sa YouTube. Oo, ayan. Para tayo makita, 'di ba? Ang mga uuwi po, ayan, magbabakasyon sa Pinas. Dito po kami, hindi pa po kami naalis. Waiting pa po kami, guys. Yung mag-asawa, hindi ko na nakita kung nasaan banda. Hindi ko na po nakita kung nasaan po yung kasabay ko kanina. Si ate at si kuya. At kami po ay connecting flight. Ayan, buti na lang may mga kababayan na ako'y makakasabay. Guys. Si kuya tumitingin. <laughs>